Isang mapagpalang araw sa inyo mga kasimbahay. Halina't makinig at magnilay sa salita ng Diyos para sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, bumalik kay Jesus ang mga apostol at iniulat ang lahat ng kanilang naisagawa at naituro. Napakaraming taong dumarating at umaalis. Anupat hindi na makuhang kumain ni Jesus at ng kanyang mga alagad. Kaya't sinabi niya sa mga ito, "Magtungo kayo sa isang ilang na puok upang malayo sa karamihan at makapagpahinga kayo ng kaunti." Umalis sila lula ng bangka at nagpunta nga sa isang ilang na dako. Ngunit maraming nakakita sa kanilang pag-alis at nakilala sila. Kaya't mula sa lahat ng bayan, ang mga tao'y patakbong tumungo sa dakong pupuntahan nina Jesus at nauna pang dumating doon kaysa kanila. Paglunsad ni Jesus, nakita niya ang napakaraming tao. Nahabag siya sa kanila sapagkat para silang mga tupang walang pastol, at sila'y tinuruan niya ng maraming bagay. Pagsasadiwa. Napakaraming taong dumarating at umaalis, anupat hindi na makuhang kumain ni Jesus at ng kanyang mga alagad. Kaya't sinabi niya sa mga ito, "Magtungo tayo sa isang ilang na puok upang malayo sa karamihan at makapagpahinga kayo ng kaunti." Halos lahat ng pag-aaral na may kinalaman sa pagiging produktibo ng isang tao ay nagkakaisa sa pagbibigay halaga sa maayos na pahinga. Sa mundo ng konsumerismo, itinutulak ang tao na magtrabaho ng magtrabaho upang maging produktibo at kapaki-pakinabang. Kahit makaligtaan na ang sapat na oras upang makapagpahinga. Ang pagpapahinga ay hindi katamaran. Ito ay susi rin sa mas magandang buhay. Kung hangad natin ang tunay at makabuluhang pahinga, dalawang bagay ang ating kailangang gawin: ang paglayo sa karamihan at ang paglapit sa Diyos. Kailangan nating lumayo sa mga bagay na nagbibigay ng kapaguran at walang kabuluhang pag-aalala. Gayon din sa mga makamundong hangarin na nagpapabigat sa buhay. Ngunit lalong higit na mahalaga ang ganitong paglayo upang higit nating makilala ang sarili sa katahimikan.
Sa katahimikan din tayo makakalapit sa Diyos sa pananalangin. Ang pananalangin ay pamamahinga sa piling ng Diyos. Kapag ang ating puso ay puno ng presensya at pagmamahal ng Diyos, mas higit nating mararamdaman ang kapayapaan na hindi na ibibigay ng mundo.
Malaki ang hamon sa atin ng mga pagbasa sa araw na ito. Nawa gabayan at pagpalain tayo ng Diyos upang maisabuhay ang hamon at diwa nito. Ako po si Father Angelo Paolo Asper ng Society of Saint Paul. All for the Gospel.